Bili po tayo ng mais. Corn. Magkano kuya?
Singkwenta po.
Isang tumpok, singkwenta. Mas mura. San, nagsa kayo umaangkat?
Pasig nga.
Ah, Pasig. Mas mura kayo kaysa sa Comembo, no? Market.
Mahal ko
Ano ba maganda rito?
Parehas yan. Bago lang yan.
Oh, pili mo ka kuya. Ano lang, isang tumpok lang, isang tumpok lang.
Ilan ba?
Okay. Ilang years ka na nag-aano kuya? Nag, nagtitinda ng mais?
Tagal na.
Hindi lang five years, ganon?
Ah,
Mga ilang taon na?
ah, nakakuha na ko eh. fifteen years na ko.
Uy, grabe. Taga saan ka dito?
Dito, Lawin.
Ay, lalim ka lang kaya pala namumukhaan kita.
Dito sa Lawin.
Alawin. Okay.
Dahil ila Blade, Kagawad Blade.
Ako Bladi ka. Sa Martinez ako. Mag magkapit bahay lang pala tayo lang ya.
Oh, diyan lang pala kayo. Diyan ako sa kung ano, yung di ba kang Kabarlok.
Opo.
Yung,
Kay ano, kay Raquel.
hindi, yung dito, doon ako nakatira ila, kuhan, Kabarlok.
Ah, kaya pala sabi ko parang familiar yung mukha mo sa akin.
Ila Raquel, kilalang kilala ko.
Opo.
Hmm.
Oo, kaya pala eh.
Kaya sila diyan.
Ano pangalan mo kuya?
Lito.
Oh, si Kuya Lito. Oh, pagka nadaan kayo dito, saan ang pwesto mo lagi kuya dito?
Ito. Ito lang, lako-lako.
Ah, pala, Blue Boss lang. Basta kung saan-saan lang dito.
Oo.
O pag nakita nyo si, yung mamukhaan mo si Kuya Lito, yan, mura yung, yung mais niya. Mura yung mais niya, nakakariton po. Yan. fifteen years na siyang nagtitinda ng mais. Si Kuya Lito. Okay? Salamat kuya, ha?
Sige, thank you.
Salamat.
Salamat.
Bibili ako sa iyo ulit.
Sige, sige.
Oo, mura yung mais mo eh.
Oo.
Malalaki oh, tatlong, tatlong piraso, singkwenta pesos, malalaki. Bumili ako. Salamat Kuya Lito. Okay.